Okay mga kabirada, dito tayo ngayon sa may Cagban Port, no? At first time natin na papasok dito mga kabirada sa may area ng Cagban Port, no? Tingnan natin, ayan, makita nyo ang view. So tingnan natin ngayon, papasok tayo mga kabirada, papunta tayo ng Boracay. Alamin natin kung kumusta na ho ang Tabon Port ngayong araw. Tingnan natin kung may development na ang Tabon Port or natapos na yung kanyang pier ng Tabon Port mga kabirada. Pero makita ho ninyo mga kabirada diyan sa live natin, no? Makita ho ninyo diyan sa makita ho ninyo diyan sa live natin. Ayan, makikita ho ninyo diyan sa live natin mga kabirada ang ano ba ito? Hindi ko makita ito kung okay, saglit lang ha. Okay. So makikita ho ninyo diyan ang live natin. Tambay, tambay. Ayan ho ang ating Port of Caticlan, ano? Ano ba ito? Mga hindi natin ma-change, ano? Hindi natin ma-change ang ano, mga kabirada. Ayan. So ayan, makita ho ninyo diyan ngayon ang live natin. Makita ho ninyo, no? Papasok tayo mga kabirada sa loob <clears throat> ng Jetty Port, no? Ayan, no? Ayan, ayan po ang ano ng Tabon Port ngayon, ngayong araw. So makikita ho ninyo yan. So ayan mga kabirada, ang Tabon Port sa ngayon, ano. So ito, papasok tayo mga kabirada dahil papunta tayo ng isla ng Boracay. Tatawid tayo. Ayan, ginagawa pa, oh. Ayan, ginagawa ngayon ng kabirada. Saan ba yung ano dito? Tourist entrance. So saan ang ano yan? So Saan ba yung ano? Tourist at saka Aklanon dyan? O dito sa kabila?
Wala ang daanan dyan, sir, eh. Sarado na po.
Wala bang daanan dyan? O dito tayo, pasok tayo mga kabirada.
Pasok mo na. Yan, may Aklanon, may.
Ay, nalilito tayo dito. Oh, saan ang... Sa inyong Aklanon naton? Iya man? Iya man kapasok Aklanon? Oh, sige, ayan. Yan mga kabirada. So, pasok tayo. Papatungo tayo ng Boracay ngayon mga kabirada. Okay. So, ito, diretso tayo. Ayan. So, dito na ako sa loob ngayon ng Port of Tabon, mga kabirada, no? So, tatawid tayo. Yan, makikita ho ninyo yan. Yung mga nasa kilid ko at saka ito dito sa takiliran, mga kabirada. So, dito na. Labas na tayo, mga kabirada. So, ito, ang ano, ay ginagawa. Ginagawa pa yung Port of Caticlan, mga kabirada, no? So, dito. So, ano tayo? Yan, so mga kabirada, ito yung ticketing office. Yan mga kabirada, ticketing office niyan, no? So, dito tayo. So, ayan, sasakay tayo. So, tingnan natin mga kabirada. Dito muna tayo. Hindi muna tayo papasok ngayon. Tingnan muna natin ang ay, wala pang bubong. Ay, ito. Dito pa lang mga kabirada. So, ito pa mga kabirada ngayon. Nakatulda pa lang. Ano, tulda ang bubong ng Tabon Port. Tulda, ayan. So, ayan, makikita ko ninyo. Nakatulda pa lang. Ayan. So, diretso tayo. Ayan. Kabirada. Itong Tabon Port, ah. Tabon Port to mga kabirada. So, wala pang bubong. Wala pa yan. Makikita ko ninyo. Wala akong bubong pa. Ayan. So, ayan. Ayan, ayan, ayan. So, ayan, tingnan nyo. Naka-live tayo ngayon. So, ito, Tabon Port. Kala ko tapos na. Di pa pala mga kabirada. <clears throat> Dito ngayon, no? <clears throat> Ayan, Tabon Port. Oh. Ayan, so dito tayo sa dulo, mga kabirada. So, dito tayo. So, ayan, dito na tayo sa dulo mga kabirada, no? Tsaka, Okay. Ayan. So, yun. Ang Tabon Port ngayon, mga kabirada. So, sasakay tayo. Sasakay tayo ngayon. Ayan. Ayan, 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 ayan. So, aray. So, dito. At paakyat na tayo, mga kabirada. Dito tayo sasakay. Sa likod lang tayo. Tayo tayo. Ayan. Okay. Ayan, mga kabirada, dito na tayo. Okay, papasok na tayo dito. Dito. Okay, dito tayo sa likod. Dito tayo. Anong pangalan nito, bro? Ayan, dito tayo sa Adisli ngayon, mga kabirada. Sasakay tayo ngayon. No? Dito lang tayo sa likuran. Ayan. Ayan, mga kabirada. Dito tayo sa likod. So, ang kadugtong, mamaya pagbaba natin. Kasi dito tayo sa likuran. No? So, ayan siya. So, nasa bangka na tayo ngayon, mga kabirada. No? Sakay tayo Tabon. Ayan. At Tabon Port. So, Tambisaan po tayo, mga kabirada. Ano? Dito sa likod, makikita ho ninyo. Dito po sa likod. Ayan. Ayan. So, maganda ang ano. Maganda yung ano ng panahon dito. Hindi masyadong malakas, no? So, abangan nyo mamaya second live natin. Mamaya doon sa may Tambisaan Port pagbaba natin mamaya, mga kabirada. Okay? Sige, hanggang dito lang muna tayo ha. Kasi ano na tayo.